PH, napanood mo yung latest ni Prof. Cielo Magno?
Sa TikTok ba yan?
Oo.
Kasi meron sa Facebook, videographer.
Ay, teka nga, tignan ko rin yung FB niya.
Oo naman sa TikTok. Kasi kilalang kilala talaga si Prof. Doc Cielo Magno sa TikTok, videographer.
Oo nga eh.
At balita nga may live din mamaya, videographer.
Oo, nood tayo.
Oo naman, manonood talaga ako.
Wala lang, naintriga lang kasi ako sa kanya eh. Gusto ko pa siyang mas makilala pa. Siyempre, kailangan nating mag-research research ba?
Oo nga naman, videographer.
Mm.
Pero, oo.
Facts first muna tayo, sabi nga.
Eh, videographer, meron na nga siyang ano eh, sa Wikipedia. Nakapagbasa na rin ako, videographer.
Ah, talaga?
Regarding kay Prof. Doc Cielo Magno. Pero syempre, mga batang helmet, today sa very, very happy day.
Hmm.
Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga inay para sa asawsaw namin, videographer. At eto nga mga kabatang helmet, dahil nga ang dami pong mga nagtatanong din, mga nagko-comment, mga nag-PPM, na sino ba talaga si Prof. Doc Cielo Magno? Siyempre, mas maganda talaga na mas makilala natin siya, di ba, videographer?
Ano ba talaga?
Na sino ba talaga si...
Prof. Doc ba?
Oo.
Prof. Doc ba o Doc Prof?
Basta, videographer, profesora siya, isang ekonomista din, and meron kasi siyang doctorate, videographer, in terms sa economics, oo.
Ah, ganun ba? Oh, so Doc pala, Doctor of Philosophy.
Yes, oo. Hindi naman ibig sabihin na doktor, doctor of medicine.
Oo.
Ganun yun, may PhD, mga ganun.
Eh, di Doc pala ang dapat na tawag sa kanya.
Oo naman, videographer, no? Dahil nga sikat nga siya sa TikTok, videographer, dahil nga super napaka-informative ng mga nilalabas niyang content, ha, na tayo mga ordinaryong tao, mga kabata helmet, hindi naman natin malalaman yan or malay ba natin, di ba? Pero dahil nga taxpayer tayo, sabi nga ni Prof.
Mm.
Doc Cielo Magno, kailangan meron tayong pake sa mga nangyayari sa lipunan, especially, di ba, videographer, mga binibili natin, yung mga VAT na yan, yung tax, yung binabayad natin, pasweldo sa mga nakaupo, dapat, di ba, alam natin.
Mm.
Kaya talagang napakaganda talaga ng platform niya sa TikTok, videographer, and sa Facebook din. Dahil, yes, dahil yan yung mga bagay na minsan wala naman tayo talagang kaalam-alam.
Informative ba? Mm.
Unless na lang galing dito sa credible na tao yung mga impormasyon. Kagaya ni Prof. Doc Cielo Magno, sila yung mga tao talagang naka-immerse, videographer, sa mga ganyang klaseng aspeto. Yung talagang inaral nila, by experience din, at pre-na-practice nila. Kaya maganda talagang manood, makinig.
Oo naman, tsaka propesora siya eh.
Yes, videographer.
Kaya dapat lang naman talaga na alam niya yung sinasabi niya.
Oo. Tapos eto pa, videographer. Eto, nangyari to, tong Senate hearing na to, way back 2023. So last year lang yan, mga batang helmet.
Mm. Oo.
With Senator JV Ejercito, na talagang, alam mo yun, senador na yan, videographer.
Hmm.
Sinabi niya talaga na credible at alam niya kung paano magtrabaho si Prof. Doc Cielo Magno. So, ito po yung short clip ng Senate hearing na yon.
This former Usec Cielo, did she come from Cielo Magno?
Middle and
Came from Preset?
Yes, she is the associate professor of the UP School of Economics.
Yeah, because I work with her and she's a very good, I would say a very capable and undersecretary, although cut short, but she helped me a lot when I was pa sponsoring the one of the measures. So to put on record, hindi po totoo na I don't agree na panay forum po. No? She was really working for the military and uniformed personnel pension, also for the automatic income classification for LGU. Siya po yung nag-backstop sa akin. So she is a product of PSED,
She is a product of the UP School of Economics, and
Philippine School of Economics, UP.
she used to be the college secretary of the UP School of Economics and at the same time, division chief of PSED.
So that means you are producing very good and capable products, no? Economists. And I attest to that. I was able to work with her.
Thank you very much, Senator.
Kaya talaga may credibility si Prof. Doc Cielo Magno.
Oo nga, no?
Kasi na-recognize yung trabaho niya.
Mm.
Sabi pa nga dyan ni Senator JV, no? Sayang daw kasi in a short span of time, nakat na agad yung kanyang pagsiservisyo para sa bayan. Sayang talaga, di ba, videographer?
Mm.
Pero teka nga, mag-backtrack nga tayo mga kabatang helmet. Ano ba talaga nangyari during sa panunungkulan as Undersecretary ng Department of Finance ni Prof. Doc Cielo Magno, videographer?
Secretary and Diokno and I had a discussion last Wednesday about a matter that I posted in Facebook. And I said that I'm okay resigning. So I submitted a resignation letter last Wednesday.
But were you asked to resign?
Yes, I was asked to resign because I posted something in Facebook by Secretary Diokno with an instruction from Malacanang
But by whom? By Secretary Joe. Ah. Ah.
Okay.
to remove me.
And that's what he said, that he was actually just relaying instructions from Malacanang.
He showed me a text message from Malacanang. So
So is it safe to assume that Secretary Diokno was, I mean, it wasn't initiated by him or that it was even, yeah.
it wasn't initiated by him. There was an July of this year, he was already asked to remove me.
Oh, so.
<clears throat> Yes, so he was asked to remove me because of being kakampink.
Again, just the question, asked by whom?
Okay. Perceptions, ano? Malacanang. Yeah, it was Malacanang.
Malacanang pa rin.
And I knew that Secretary Diokno talked to the president to explain that I'm helping him with all the reforms that we are doing at the DOF. And he said that the president said, okay, he can keep me.
So,
July pa lang pala, talagang kinausap na siya ni Secretary Diokno, videographer, na gusto na siyang tanggalin ng palasyo.
Mm nga.
Pero inilaban, videographer, kasi nga nakakatulong naman talaga si Prof.
Oo nga eh.
Doc Cielo Magno kay Secretary Diokno at doon sa ahensya ng Department of Finance. Kaya di ba sabi, sige, i-retain.
Mm.
Pero eto nga, nung nag-post siya ng graph, ang balita ko at ang pagkakatanda ko talaga mga kabatang helmet, yan yung kasagsagan na panahon na Secretary pa ng DA or Department of Agriculture si PBBM. At yan yung talagang meron tayong crisis.
Mm.
Hanggang ngayon naman may crisis pa rin sa bigas.
Oh, nasanay na lang eh.
Di ba? Oo, nasanay na lang, na-normalize na. Di ba?
Sa ₱20 na times 3.
Oo. Pero yun yung kasagsagan talaga na may crisis talaga sa bigas. Ang daming issue sa DA.
Mm.
Tapos yun nga, may pinost si Prof. Doc Cielo Magno na graph. At nakalagay lang naman sa caption na nakita niyo naman mga batang helmet na I miss teaching.
Sa kanyang Facebook post. Dito nagpost siya ng graph patungkol sa law of supply and demand at sinabing namimiss daw niya ang pagtuturo bilang dating associate professor sa UP School of Economics.
Pagkatas nun, yun nga, pak, may pumutok na na, yes, na nagkaroon ng expiration of tenure.
Balita.
Yun pala yung ano, yun pala yung term doon mga kabatang helmet.
Na-expire. Expiration talaga?
Pero galing mismo kay Prof. Doc Cielo Magno na talagang pinag-resign siya.
Mm.
Secretary and Diokno and I had a discussion last Wednesday about a matter that I posted in Facebook. And I said that I'm okay resigning. So I submitted a resignation letter last Wednesday.
But were you asked to resign?
Yes, I was asked to resign because I posted something in Facebook by Secretary Diokno with an instruction from Malacanang.
But by whom? By Secretary Joe.
Tapos, ito nga, ang palasyo, ang term nila is expiration of tenure, effectivity, immediately.
Hmm, now na?
Ayan, no?
Agad?
Sinabi nga niya sa interview, videographer, na may na-receive siyang text.
Agad-agad?
Tapos, ito rin yung pinost niya, videographer, na galing din sa palasyo. Tapos, ang main reason dahil nga Kakampink siya. Parang ano ako doon na, mga kabatang helmet.
Mm. Dapat bang reason yun?
Eh, ito yung mga taong mas nakakatulong para sa bayan. Diba?
Oo.
Tapos, dahil lang dun sa pinost at dahil bilang Kakampink, kayo, ano bang gusto nyo? Diba?
Mm.
Yung meron nagagawa talaga para sa bayan. Or yung feeling lang na may ginagawa, pero wala naman tayong mahita. O, diba? Comment down below nyo nga dyan. Share nyo nga kung ano masasabi nyo. Pero, syempre, abangan din natin, videographer, na mismo manggagaling kay Prof.
Mm.
Doc Cielo Magno yung kanyang kwentong buhay, di ba? So, abangan nyo yan mga kabatang helmet mismo kay Prof.
Oo.
Doc Cielo Magno para mas lalo nyo po siyang makilala. Kasi ito yung mga nababasa natin sa social media, sa internet, sa news. Pero mas maganda syempre kung mismo kay Prof. Doc Cielo natin maririnig, di ba? Kung sino talaga siya.
Mm.
So, abangan nyo yan mga kabatang helmet. Yan na yung isa sa mga resibo dahil marami naman talagang resibo, videographer, kung gaano ka-competent, ka-credible si Prof.
Oo.
Doc Cielo Magno. Pero ayan, sabi nga ni Senator JV, talaga nakatrabaho niya Si Prof. Cielo sa mga proyekto, sa mga programa. Mahirap naman talaga maghanap ng tao na talaga may credibility, may transparency, may accountability, at talagang mahusay, matino sa larangan. Especially sa finance, videographer. Yung mga usaping pera, kailangan yan talaga accountable ka, may transparency ka, at talagang may credibility ka.
Oo.
Di ba, videographer?
Oo naman.
Kasi ikaw, naglilingkod ka para sa bayan, hindi para sa bulsa, at hindi para sa palasyo.
Mm.
Di ba, videographer?
Oo.
Ikaw, sabi nga ni Prof. Doc Cielo Magno, ikaw ay naglilingkod para sa bayan. Sa bayan!
Para sa bayan, para sa bayan, unang-una para sa bayan.
Oo. Oo. So, ayan mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Umpisa pa lang to, videographer. So, abangan nyo pa.
Ng ano?
Oo, abangan nyo pa para mas lalo nyo makilala si Prof. Doc Cielo Magno.
Woot woot.
So, sabi ko sa boy, nag-helmet din ang book, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!